Hi guys, it's me, Carol, and now I'm gonna share with you my trip adventure in Jomalig, Quezon! Yes. <laughs> Nakaloka. To Jomalig. This is Banana Resort. And as you can see here, yan, ang ganda, diba? Yeah. So, so far, um, wala masyadong tao, kami lang. Siguro mga anim. Yeah, anim. So, more on couples. Wala. <clears throat> It's very peaceful in here. And, and diba, it's so, it's so very, very beautiful in here. My God, char. It's very hangin. <laughs> Nakakaloka. <clears throat> Yeah, this my tent. Yeah, nag-rent ako ng tent.
So, nalaman ko yung uh, Jomalig Quezon dahil sa page ng D I Y Travel sa Facebook. So, if you want to share, uh, if you want to know the page, I'm just gonna link down below. So, ayun guys, sobrang laking tulong ng page na yun kasi doon namin nalaman lahat ng gastos, ng mga itinerary ng mga nagpunta na doon, yung mga adventure na ginawa nila. And then, ang ganda kasi talaga, sobrang ganda. Tapos, um, medyo hassle at sobrang tagal lang talaga ng biyahe. Siguro from, we took a van from Legarda and papuntang Ungos Port, it's three hours kaming naka, nasa biyahe, nakaupo doon. Siyempre, nakakapagod. Tapos from Ungos Port, napunta kami, ay napunta, um, nandun, na, nandun yung boat ni Sir Jojo, and from Ungos Port until makapunta sa Jomalig Island, it took six hours. Uh, imagine niyo, six hours nasa, nasa dagat ka lang. Tapos yun. Pero at least we're so safe. We're so safe. We're safe naman kasi hindi siya ganun kaalon at saka malaki talaga yung bangka. So, masaya lang. Masaya adventure na nakakaantok, na nakakapagod. Pero okay siya. And ano pa ba? So, yun. Yung binayad namin sa van from Legarda to Ungos Port, it's two hundred twenty pesos. Then from Ungos Port, yung bangka na babayaran mo doon, uh, it's three hundred fifty, papunta pa lang yun. So, let's say seven hundred balikan na. Pero meron din silang, hindi ko sure kung ten or fifteen pesos, yung parang, basta parang may mga galon-galon kang sasakyan, pa paakyat pa lang dun sa may ano, sa may bangka. Kasi medyo malalim yung ano, parang hanggang tuhod yata, tapos mababasa ka. So, ang ginagawa nila, isasakay ka nila dun sa mga container na malalaki. Tapos magbabayad ka sa kanila ng another fifteen pesos. So, okay na din siya. Um, para hindi ka rin mabasa, di ba? So, ang saya <laughs> lang dun dun sa may, sa may bangka kasi medyo comfortable ka naman. Pwede kang humiga, pwede kang matulog. Tapos, meron silang free lunch dun. Um, depende yata sa pagkain kung ano yung ihahanda nila sa'yo. So, don't expect too much na masarap yung pagkain. So, sobrang magugutom ka talaga. Kaya, uh, advice ko sa inyo, magdala kayo ng maraming pagkain nyo. Yes. Kasi kami, nung nandun kami, uh, may mga dala kaming canned goods, chips, and iba pang foods. Pero, hindi siya sulit ng pang four days eh. Or let's say three days. Actually, kaya siya ng three days. Oo. Kaso, matakaw din yung kasama ko. So, yun.
Tas, um, ano pa ba? Ayun, um, nung nandun na kami, actually hindi namin na-meet si Sir Jojo. Kasi that time, si Sir Jojo, yung asawa niya may sakit. So, ang na-meet namin doon yung may-ari at yung anak ng may-ari ng Banana Resort Island. Part din siya ng Jomalig, Quezon. I don't know, parang medyo likod yata yun. Or gilid, yun, something like that. So, before pala kami pumunta doon, we contact Sir Jojo regarding din sa tent. Since wala kaming tent, nag, nag-rent kami sa kanya ng tent and it cost one hundred fifty pesos lang. So, good for three days. Parang kahit kailan mo yata gusto magstay, one hundred fifty lang siya. So, I don't know kung nagbago na sila ngayon. So, yung entrance nila din doon, it's one hundred fifty pers-, one hundred fifty pesos per head, and the environmental fee yata yung binabayaran din, it's fifty pesos. So, meron silang pinackage sa amin na two hundred pesos na, na all-in na lahat, na pwede mong gamitin yung facility nila, yung, yung, yung mga environmental entrance fee na good for, uh, three days na. Kasi yung one hundred fifty dapat daw yun per day yata. So, ginawa na na lang nilang two hundred unlimited days. Ayun. So, sobrang nakamura kami doon. And then, kung wala naman kayo masyadong dalang food like us, pwede naman kayo magpaluto doon. Actually, mura lang naman, pero depende pa rin yun. <laughs> Kasi ako namahalan ako. Biruin nyo ha. Ang, kasi hindi ta-, hindi kami ganun ka-prepared regard, uh, uh, hindi kami ganun ka-prepared kapag dun sa, dun sa pagkain. Kasi nga, biruin mo, morning, lunch, and dinner namin. Parang it cost three hundred pesos per person. Since we, since dalawa kami, so six hundred na a day. So sobrang medyo pricey siya and hindi kami ganun masyadong nag, nagplano regarding sa pagkain. Pero sobrang, sobrang worth it naman. Kasi sobrang sarap. I mean, okay, sobrang nakakabusog. Sobrang wow. As in, talagang lalaki yung tiyan mo. <laughs> I mean, okay talaga yung pagkain na binibigay nila. Tapos pwede ka rin magpaluto. Since anim kaming groups doon, um, sorry ah. <laughs> um, nagpa-request kami ng mga foods na gusto namin. Tapos, share-share na lang kami ng ambag. So, it's a good thing din na may mga, may mga nakakasabay ka doon tapos willing naman sila mag-share. So, okay lang din. Since nung time na napumunta kami doon, Uh, meron kaming kasabay na nag-birthday sa Banana Resort. First time ever daw na nag-birthday doon. So, doon kami nakakain ng sobrang pinagmamalaki ng Quezon, which is yung Pancit Habhab. Sobrang, <clears throat> parang gusto kong kumain ng isang buong platong ganun. Sobrang sarap. Tas, talagang, tas meron pang isa, yung isda. May, hindi ko alam pa rin tabo, sa color white siya na maliit lang. Kasi ba, pag bagong huli sila, pinapaluto, tapos pinapakain sa amin. Ang sarap talaga, swear, hindi ako makamove on.
Yes, I can move on.
Anyway, so ayun. Actually, marami kang adventure, uh, marami kang itinerary na pwedeng gawin doon. Pwede ka mag-video okay din. Yun. Oh, so, ayun. So, ayun. Yun, marami ka rin pwedeng gawin doon. Which is, pwede ka mag-island hopping. Meron din silang uh, habal-habal. Ayun, yung mga yun. Hindi na namin na-try kasi nga, me and my boyfriend decided na talaga mag-relax lang doon, na lakad-lakad lang, ganun, chill-chill lang. And then, yun, uh, regarding pala sa kuryente, guys, so, kung ako sa inyo, magdala kayo ng sarili nyong power bank. Yan, importante yung power bank doon kasi nga, um, ang kuryente doon is start nine, uh, ten p m hanggang, ay, hindi, five p m pala, sorry. five p m to ten p m only. So, after nun, no. Wala nang kuryente doon. Kasi wala pa silang kuryente doon. Kasi nga, parang nire-renovate pa talaga yung lugar. So, pagdating ng ten p m, lights off, wala nang ilaw, wala nang kuryente. So, better, uh, better nang may dala kayong power bank in case na lowbat kayo. So, yun. Pero, pero pwede naman makicharge doon. Mga five p m pala, mag-charge na kayo. Ganun, ganon. So, so far, yun lang naman. Um, if stay there, dapat three days talaga. So, sinabi ko na kanina. Kaso, naging, umabot kami ng four days kasi bakit? First thing talaga kasi, um, ito share ko baka kasi mangyari din sa inyo. So, medyo wag na kayo masyadong magtaka. Kasi weekdays talaga yung plinano namin para wala talagang taong pupunta doon. And, and, dahil dyan, and dahil talagang wala talagang, talagang nasolo namin, dahil anim lang kami pumunta doon. I mean, anim lang yung, six lang talaga until na makauwi kami. Sobrang nasolo namin yung ano, yung, yung island na yon. Kaya kami nagstay pa ng one day doon. Kasi nga, wala daw pupun-, wala daw pumupu-, ay, wala, wala pumupunta. Walang mga tourist ng that day ng pag-uwi namin. So, nag, nang, ang nangyari, walang mga bangka na papuntang Jomalig. Yung mga mag susun-, maghahatid ng mga, mga tourist from Ungos Port to Jomalig. So, wala daw nagsisipuntang mga bangka doon unless kung may mga taong gusto, ay, may mga taong gusto, may mga taong pupunta doon.
So, kaya na-extend kami ng one day. So, nakakaloka kasi nga parang, syempre kami on budget talaga, ganun. And, okay naman, kaso nga lang, uh, medyo mahirap din pala, no, pag wala ka ng ano, pag wala kang kasabay, I mean, pag wala talagang mga bangka na pabalik from Ungos Port. So, talagang magsistay talaga kayo doon. Unless talaga na na merong, meron silang, meron silang susunduin from Ungos to Jomalig. So, ayun. Pero sabi nila, talagang pag mas maraming tao ang mga weekends, kasi mas maraming tourists doon. Nagstay, siguro Friday pa lang daw, meron na yan. Until Sunday din. Okay. Pero since kami talaga, weekdays yung pinili namin, kami mga six, kaming six groups, excuse me. So, yun, nagstay talaga kami doon ng another one day. But, overall, overall ng adventure namin, um, it was good. It was fun. Sobrang enjoy naman. And, nagtry din kami. Pwede, pwede ka rin doon mag, mag, tawag dito, bonfire. So, kanya-kanyang dala lang ng kahoy yan. Pulot-pulot ka lang. And then, masaya siya.
Masaya siya.
Sobrang nakaka-relax. Ang ganda nung sand. Para siyang golden something eh. Oo, pino, tsaka yun. And sobrang, ito pa yung pinaka-enjoy talaga. Sobrang daming island, ay, island.
Ay, island.
Daming sandbar. Yun, sobrang, yun, first time ko rin makakita ng sandbar. Maririnig mo yung, yung hampas ng alon. Sobrang nakaka-relax doon. Yun nga lang, kung ayaw nyo ng malayong-malayong adventure, eh, hindi ko siya marerecommend sa inyo. But, kung gusto nyo ng magandang place, sobrang nakaka-relax, um, adventure talaga, kasi pagpunta nyo pa lang, talagang ang layo ng nasa dagat talaga, six hours ba naman? Okay siya, okay, okay siya experience. Um, ayun. <laughs>
<laughs>
So, yun guys, kung mga, may mga tanong pa kayo, mga suggest, may suggestions, or yeah, kung may mga suggestions pa kayo na ibang pwedeng puntahan na swak na swak sa budget, just comment down below. And comment din kayo kung nakapunta na kayo sa Jomalig Quezon, yung mga experiences nyo, tsaka yung, yung mga adventure talaga. Yan. Mga adventure talaga. So, yun guys, hopefully, sana nakatulong ako sa video na to sa inyo. Sana, kung gusto nyo pumunta doon, sobrang worth it naman lahat ng gastos and budget-friendly naman. So, yun guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Yun lang. Bye!